Welcome back mga kabagaso. Andito tayo ngayon sa ating kambingan. May mga binibenta tayong kambing dyan mga kabagaso. Bumili na kayo please. Para makabili na ako ng back ko na bagong bulog. Ito sila mga kabagaso. Kumakain sila. Meron tayong mga pang-out mga kabagaso sa murang halaga lang. Kunin nyo na, pang-alaga, pang-katay. Pero mas maganda to pang-alaga mga kabagaso kasi mga ano na sila, upgraded na sila na bower. Para sa mga nag-uumpisa na magkambing, meron ako dito mga kabagaso. Bibigay ko na lang sa inyo ng saktuang presyo lang na hindi tayo lugi. Ito yung mga kambing na available natin mga kabagaso. Ito mga kabagaso, available yan. Itong, wait lang, tatago siya eh. Parang ayaw niya maibenta eh. Ito mga kabagaso, available yan. Dumalaga. Tapos itong dumalaga na yan, available yan mga kabagaso. Parang may sampa na yan. Tapos itong dumalaga na to, available yan. Tapos yung kapatid niya na bulog, yan. 4 months old yan mga kabagaso. Tignan nyo naman ng katawan. Ang tindig. Yan oh. Magkapatid yan, yan oh. Bulog yan. Ayan ang nanay nila mga kabagaso. Upgraded. Upgraded bower. Tapos yan ang anak, upgraded. Makisig na yan. Sumasampa-sampa na yan. Ayan yung paltak niya oh. Yung kapatid niya available din mga kabagaso. Ito available din. Back din yan. Tapos ito, yan, available na rin yan. Yung bulog na yan, pang upgrade. Ang ganda ng tenga na, no. Ang tatay nan si Cardo. Kumakain ng feeds, kompleto. Nagpi-feeds yan. Umiinom ng molasses. Yan yung mga available natin mga kabagaso. Ito, isang dumalaga na maganda. Hanapin na. Ayan. Ayan ang nanay mga kabagaso. Malaki, mataas. Yan ang anak na babae. Yung lalaki na benta ko na eh. Kaya yan ang naiwan. Available na rin yan mga kabagaso. Ganda na no. Yun lang ang mga available natin mga kabagaso. At yan mga kabagaso, sa mga gustong magkambing at mag-alaga, sa mga gustong mag-umpisa, meron tayo dito, magaganda. Bilhin nyo na para makabili tayo ng back natin. Yun lang, maraming maraming salamat mga kabagaso.